Ayun mga brother, oh. Ang ganda ng daan nila dito. Ang daming mga punong mangga mga brother. Only here at Santa Lucia, Ilocos Sur. Wow. Okay, ang ganda mga brother. Malawak rin yung kalsada. Pwede kang dumaan dito sa shoulder. Yun, ang daming mangga. Ang daming mangga. Mangga dito, mangga doon. Yun, oh. Wow. Daming mangga mga brother. Wihee! Aerox. Yun. Dami mangga dito. Ang lalaking puno. Ang lalaking puno. Ito yung nagpapalamig dito eh. Itong mga mangga. Yung mga punong malalaki na to. Ayan mga brother. Ah. Wow. Hanggang doon. Oh, buti na preserve yung mga ganitong puno, no? Laking tulong nito. Oo. Lalaki yung mga puno nila, oh. Ayan. Dito tayo sa shoulder. Para di tayo mahagip ng four wheels. Okay. Ganda-ganda dito mga brother. Wow. Wala nang four wheels. Ah. Yun, Santa Lucia. Ganda. Ayun. Oh. Ayun, oh. Ganda. Yung laking puno ng akasya, oh. Wow. Ito yung puno ng akasya. Okay. So, hanggang dito na lamang tayo mga brother. Wala na yung mga puno. Hanggang dun lang naman pala yung mga puno. Ganda. Yan. So, pagpasok mo ng Santa Lucia, galing ka ng Ilocos Norte papuntang Manila. Ang ganda ng view mga brother. So, yon. Goodbye. See you again on my next vlog. Sheesh.